Naglolokohan.
Hello sana,
Dinadamay niyo pa ako.
Sana nga, hindi ka nagsisinungaling, Pining.
bintana.
Dahil pagdating ng araw na sa'yo tumama ang mga panluloko mo, magiging napakasakit din nun sa'yo.
Paghangad ng higit pa sa kakayahang mabuhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni Pining sa ating dunang sa kanyang panahon.
O ano, Berong? Nagkakaintindihan na ba tayo?
O eh, basta ba yung tatlong daan libong piso sinabi mo? Buo ko na makukuha yon. At wala ka nang babawasin pa ron.
Abay, oo naman. Maliwanag naman yung sinabi ko sa iyo eh.
Ay, eh, Pining, pasensya ka na ha. Naniniguro lang ang asawa ko na doon sa ipantutubos nga namin sa lote, eh na nakasanlayo ng tatlong daang libong piso. Eh kaya talagang kailangang mabuo naming makuha yun.
Hmm, sa tono kasi ng asawa mo. Para bang lolokohin na lolokohin?
Ay hindi. Stress lang talaga siya doon sa problema namin sa lote, ha? Eh paano yung baririmata na kasi sa pagkakasanla? Kaya pasensya ka na rin, ha?
Ah, ah, ako naman eh, nandito lang para tumulong sa mga problema niyo. At nauunawaan ko yung mga pangangailangan niyo sa pera.
Ay, paano? Aalis na kami ni Berong. Ay pupunta pa kami doon sa pinagsanlaan namin ng lote para makapag-usap.
Hintayin ko yung tawag mo, Pining.
Ay, oo, oo. Sa oras na ma-schedule ka, tatawagan talaga kita. Kaya kailangan palaging puno yung baterya ng cellphone mo para makakontak ka.
Sige, alis na kami. Salamat sa pamerienda.
Ay, walang anuman. Talagang nagpapamerienda ako sa mga kumukuha ng serbisyo ko. Ah, saka nga pala, Marenga.
Oo.
Pakainin mo ng masusustansya pagkain niya si Berong para kapag na-schedule na siyang kunan ng bato, malakas ang resistensya niya.
Ay, sige, oo. Tatandaan ko yun.
Sinugod na naman ako kanina rito ng may-ari ng kwartong to, Tony. Pag sa ikalimang buwan daw at hindi pa rin daw natin nababayaran ng buo ang utang natin sa upa. Eh, pero sana raw tayo paalisin dito. Mana ito ang inaasahan niya para sa mga pangangailangan niya.
Ang mas pinoproblema ko, yung panganak mo eh. P- pwede bang tatakbo na lang tayo basta sa ospital ang wala kahit singko?
Eh, ano ba kasi nangyari sa pagbebenta mo ng mga second-hand na gulong ng mga truck?
Eh, mahina.
Hoy, Oscar! Huwag ka mag-inarte dyan. Kumuha ka rito sa binili kong lechon. O limang kilo yan. Kaya, one to sawa tayo sa lechon ngayon.
Hmm, di na. Kontento na ako rito sa nilagang talbos ng kamote na isinasawsaw ko sa iginisa kong burong hipon. Sa ganitong pagkain lang, maligayang maligaya na ako. Buong buo na ang buhay ko.
Oh, may laman na naman yung mga sinasabi mo eh. Ikaw talaga, tuwing magsasalita ka, tinitira mo ako. Oh.
Tigilan mo na kasi ang illegal na pag-ahente sa pagbebenta ng bato ng mga kabarangay natin. Ano? Ubusin mong lahat ang mga bato ng mga taga rito sa barangay.
Oh! Dahil sa mga bato nila, kaya ako nakakakain ng masarap.
Hmm.
Alin, kung aasa ako sa pagpapadyak mo, ay, magpapantay na mga paa ko, hindi pa rin ako makakatikim ng lechon.
Ha? Paano ba yan? Ay, lumabas ng nanay mo sa kwarto niya. Di ko talaga mapilit eh. Lalo na nang malaman niyang mangungutang ka.
Ang inay naman. Ang daming pera pero napakaramot. Gipit na gipit lang talaga kami ni Lolit ngayon. Saka sino pa bang lalapitan ko kundi siya?
<clears throat> Oh, heto. May limandaang piso pa akong iniipit-ipit sa bulsa ko mula sa pagpapadyak. Pambili niyo rin ng pagkain yung mag-asawa. Pero pasensya mo na ha. At talagang hanggang dyan lang kaya ko.
Salamat po, Tay. Ang totoo, hindi pambili ng pagkain. Walang-wala po talaga kami ni Lolit ngayon.
Pining! Pining!
Ay, Pining! Hindi ka ba talaga hihinto sa paglalakad? Napapagod
Salam! Magandang tanghali, Riyadh. Magandang hapon, Pilipinas. Tayo po ay naglilinis ng jarisha or bintana. Kasi madumi na po yung ating bintana. Ito po. Ayan. Pinupunasan ko na. Ito po ang ating lilinisan, jarisha or bintana. Pinupunasan po natin ng basang-basahan bago tuyo para maalis yung mga alikabok.
Ganito po talaga ang buhay, taga-alaga at tagalinis dito sa gitnang silangan. Magandang buhay, masalamat.
Sa akin?
Alam mo ba dahil sa panloloko mo, hindi namin natubos sa pagkakasanla yung bahay at lote namin?
Bakit naman ganon? Ang ayos-ayos naman ang usapan natin. Nakaltas mo naman yung porsyento mo sa pagkakabenta ni Berong sa isang bato niya. Eh bakit kailangan kupitan mo pa yung pera sa sobre?
Hoy, Mareng! Hindi ako mangungupit, ha? Tamaan man ako ng kidlat dito, hindi ko binawasan yung laman ng sobre niyo. Baka naman kayo mag-asawa naglolokohan. Dinadamay niyo pa ako.
Sana nga. Sana nga hindi ka nagsisinungaling. Dahil pagdating ng araw na sa'yo tumama yung mga panloloko mo, magiging napakasakit din nun sa'yo.
Aba! Mareng! Kayo na nga ang tinulungan sa problema niyo sa pera. Ako pa pagbabantaan niyo? Ang sasama talaga ng ugali niyo.
Tandaan mo ang sinabi ko, Pining!
Ha, Leche? Ah, walang utang na loob. Tsaka bakit ko ba aaminin kinupitan ko nga yung kanilang sobre? <laughs> Nek, nek nila.
Oh,
Oh, Tony, bakit ganyan ang itsura mo?
Lolit.
Ang putla-putla mo. At saka bakit sa puso po mo yan dyan mo? Ano ba nangyari sa'yo?
Inangina ako, Lolit. Hindi ko na kaya.
Ay, an ano bang... Ah! Ay, Diyos ko! Diyos ko, asawa ko! Tony! Tony! Ah! Saklolo! Tulungan niyo kami ng asawa ko! Saklolo! Sabi po ng isang kasamahan ni Tony sa pagbabuy and sell ng mga gulong, nakipagtransaksyon daw po ang asawa ko sa pagbebenta ng bato sa online. Eh, hindi na raw po siya pinadaan sa mga medical test. Eh, ang masakit, pagkatapos nilang makuha ang bato ni Tony, nawala na yung online account ng katransaksyon niya.
Naloko din.
Kaya pati yung pangako pagbabayad sa kanya, hindi na nangyari.
Ngayong na-hospital siya at nasuri.
Naloko din.
May diabetes pala siya. Isang malaking panganib sa isang living donor.
Kapit na po kasi kami mag-asawa sa patalim, Tay.
Kawawa naman.
Ako po, ayon sa huling check-up ko, suhiraw po ang ipinagbubuntis ko. Kaya tiyak na magiging cesarean
Ito po.
Maaaring huli na dahil sa nangyari kay Tony. Pero makatutulong pa rin sa kanilang mag-asawa ang perang nasa sobreng yan, Oscar.
Papahinga lang ako sandali. Pagkatapos, pagkakain ko ng hapunan, ihahatid ko na sa kanila mag-asawang sobrang Pining. Talagang kailangan, kailangan nila ng pera sa ospital.
Ang sakit-sakit, Oscar. Yung, yung nangyari ba kay Tony? Yung ba ang paraan ng tadhana para singilin ako sa mga, sa mga kasalanan ko, sa mga taong inagrabyado ko?
Kaya, kaya nga, yes. Yes, malamang.
Masakit din para sa akin ang nangyari sa anak natin, Pining. At talaga namang dumaranas sila ng paghihikahos na mag-asawa. Kung kaya humahantong din sila sa mga desisyong naglalagay naman sa panganib sa mga buhay nila.
Bakit kay sakit maningil ng tadhana?
Pasaway ka eh.
Bakit, Oscar? Lolit, kumusta na ang kalagayan ni Tony?
Sabi ng doktor, tinatanggap naman daw po ng katawan niya yung mga gamot na binibigay nila. Kaya wag na raw po tayo masyadong mag-alala.
Mapapanatag na nga tayong pare-pareho sa sinabi niyo ng doktor. Ah, siya nga pala. Idagdag mo pa ang perang ito sa mga pangangailangan niyo sa ospital, oh. Sa oras naman ng panganganak mo, huwag ka na rin mag-alala.
Hmm.
Dahil mayroon akong itinabing pera para doon. Para sa inyo na magiging apo ko.
Nagising na.
Maraming maraming salamat, Nay.
Nagising na.
Tatanggapin ko pong lahat ang tulong na ibinibigay ninyo. Dahil kailangan, kailangan po namin ni Tony ang lahat ng ito.
Paglabas ni Tony dito sa ospital, gusto kong sa bahay na rin kayo dumiretso. Hindi mainam sa inyo na nakahiwalay pa kayo sa amin ng tatay niyo sa ganitong sitwasyon.
Ah.
Lalo na manganganak ka pa.
Talaga po, Nay.
Oo. Gaya ng dati.
Inyo na nakahiwalay pa kayo sa amin ng tatay niyo sa ganitong sitwasyon. Lalo na manganganak ka pa.
Talaga po, Nay.
Oo. Gaya ng dati. Magkakatuwang tayo magsasama-sama sa bahay namin ng tatay niyo. Oscar, tama ka sa pagsasabing tama ang konsensya. Kung inuhusgahan nito ang tama bilang tama at mali bilang mali.
At pagdating naman sa pananaw sa pera, totoong nakasisira ng ugnayan sa pagitan ng magkakapamilya ang sobrang pagpapahalaga sa pera. Pero kapag balanse ang pananaw ng isang tao rito, magiging mabuting kasangkapan ito para maabot ang mga layunin at pagiging kontento.
Alam mo, Oscar, nitong huli, madalas kong sinasabi sa aking sarili, napakapalad ko sa isang katulad mo. Dahil sa lahat ng mga pagkakamali ko, hindi mo ako sinumbatan kailanman.
Hmm.
Sa halip, tinuturuan mo akong tanggapin at ituwid ang mga iyon.
Dahil hindi maramot ang uri ng pagmamahal ko, Pining. Lalo na kung para sa ikabubuti mo. Hindi ako mapapagod na mahalin ang mga kakulangan mo at palaging iwasto ang mga yon.